Kayo magagalit. Alam niyo kung bakit? Napakinggan ko siya nung isang araw. Ba't pa raw naghihintay tayo sa pagbabalik ni Kristo? Eh, nandito na raw siya. Siya raw ang anak. Tanyo? At mula raw nung Abril, siya na ang tagapamahala ng langit at lupa. Ayan, ang sabi sa kanilang official website, the official turnover of power from the Father to His Son. About two weeks earlier, Pastor Apollo received a revelation from the Father that all power in heaven and in earth and the riches, wealth, prestige, and authority will be handed over to him as the Son. Tamo? Lahat daw ng kapangyarihan sa langit, sa lupa, lahat ng kayamanan, prestige, karangalan, kahalagahan, bibigay na raw sa kanya ng Ama noong April twenty-five, two thousand four. Siya raw, at siya na raw ngayon ang tagapagligtas ng sanlibutan. Pakilagay yun. The purpose of the Old and New Covenant is to save us from sin, while the purpose of the Old and New Testament is for the Lord to produce a new man from the fallen Adamic race. The Son of God and His life is the Savior of the world. Tanyo, siya raw ngayon ang tagapagligtas ng mundo. Biro mo yan, kapatid. Kaya yung aksidente nyo, huwag kayong magdamdam na aksidente po kayo. Siguro kaya kayo na aksidente para magising kayo sa malalim na pagkakatulog. Biro mo, pinalitan si Kristo, siya raw ang tagapagligtas. Eh si Kristo po ang tagapagligtas eh. Yung ipinanganak ni Santa Maria Birhen, yun ang tagapagligtas, walang iba. Quatro G's ng gawa. Ang sabi ni Pedro, pakinggan nyo. Basa.
Talastasin ninyong lahat at ng buong bayan ng Israel na sa pangalan ni Hesukristong taga-Nazaret na inyong ipinako sa krus, na binuhay ng Diyos na mag-uli sa mga patay.
Mm.
Dahil sa Kanya ay nakatindig ang taong ito sa inyong harap na walang sakit. Siya ang bato na itinakwil ninyong mga nagtayo ng bahay, na naging pangulo sa panulok.
Siya ang bato. At
At sa kanino mang iba ay walang kaligtasan, sapagkat walang ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay sa mga tao na sukat nating ikaligtas.
sapagkat walang ibang pangalan silong ng langit na ibinigay sa mga tao na sukat nating ikaligtas. Biro mo, walang ibang pangalan. Si Kristo ang tagapagligtas, hindi napapalitan po yan. Aba, siya na raw ang kapalit ni Kristo. At lahat daw ng kapangyarihan sa langit at sa lupa, binigay na sa kanya ng Ama. Merong ganun eh. Lagay nga sa screen.
The turnover of power, April ninth, two thousand four, was the formal transition of the power and glory from the hands of Lucifer, the devil, to the hands of the Son, who was made heir to the throne of the Father. This was the formal transition of all riches and wealth, fame, honor, and prestige.
I have taken over the power.
Kita nyo, I have taken over that power. Binigay na raw sa kanya ang power sa lahat ng kayamanan, karangalan. Biro mo, at I have taken. Bakit hinihingan pa kayo ng ikapo? Eh, binigay na pala sa kanya lahat ng power para sa kayamanan. Ha? Ayun o. The formal transition of the power and glory from the hands of Lucifer, the devil, to the hands of the Son, who was made heir to the throne of the Father. This was the formal transition of all riches and wealth and fame, honor and prestige. I have taken over the power. Tanyo? O dapat ikaw na ngayon ang magbigay, di ba? Dapat ganon. Di ba ganon lamang? Sana mula po sa araw na ito ay magsuri kayo.